Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong aktibong miyembro ng New People's Army o NPA ang sumuko sa 802nd Infantry Brigade noong October 21. Ang tatlong sumuko ay kinilalang sina Decoroso Mabag Pablo o Papabs, Jovito Bahado Nadoy o Ilad, at Dominador Del Monte Matin alias Satoy, Sani at Isko ay mga miyembro ng Squad 3, Apoy Platoon, Sub-Regional Committee codenamed Sesame, at dala-dala ang 3 5.56 mm M16 rifles and 1 AK-47 rifle. Kasunod ito ng pagsisikap ng Free Families Program o Friend Rescued Engagement Through Their Families sa lalawigan ng Samar at Eastern Samar sa ilalim ng 802nd Infantry Peerless Brigade, 8th ID ng Philippine Army, 78th Infantry Warrior Battalion, 46th Infantry Peacemaker Battalion. Samantala, nauna nang sumuko ang pitong miyembro ng nasabing Apoy Platoon sa 78th Infantry Warrior Battalion noong namang October 17. Ayon sa 7th IB, ang mga sumukong miyembro ay squad leader, vice squad leader, finance and medical officers at squad members na hindi pa muna pinangalanan habang kinukumpleto pa ang security protocols. Ibinunyag din ng mga miyembro ang kinaroroonan ng pinagtataguan ng mga armas kabilang ang dalawang M16 rifles, isang M14 rifle at isang M653 carbine, war material sa bulubunduking bahagi ng Borongan City, Eastern Samar noong October 18, isang araw matapos ang kanilang pagsuko. Nanawagan naman si Brigadier General Noel Vestir, commander ng 802nd Infantry Brigade, sa iba pang mga miyembro na sumuko para makapiling ang kani-kanilang pamilya, makabalik sa komunidad at makapagbagong buhay. Nakaantabay na ang Philippine Coast Guard o PCG sa posibleng oil spill sa Batangas matapos masunog ang isang motor tanker na naglalaman ng libo-libong litro ng langis sa harap ng Batangas Port kahapon. Sa tulong ng Marine Environmental Protection Unit Batangas, idineploy na ang 125 meters ng oil spill boom matapos ang request sa Petron Corporation at Pilipinas Shell Petroleum Corporation. Ayon sa Coast Guard District Southern Tagalog, karga ng MT Sea Horse ang 1,020 liters ng used oil, 3,000 liters ng crude oil at 8 tanks ng oily mixture. Pasado alas 9 ng October 20 nang nagsimulang masunog ang motor tanker at agad na nirespondihan ng PCG at Bureau of Fire Protection na ideklarang fire out makalipas ang 2 oras. Inaalam pa ng otoridad ang sanhi ng sunog na nagresulta sa pagkasawi ng dalawang tripulante at isang sugatan. Mahigit 26,000 retailers at sari-sari store owners ang nakatanggap ng Sustainable Livelihood Program o SLP na nagkakahalaga ng kabuuang 393.9 million pesos at ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang SLP o cash aid na sinimulang ipamigay noong September 9 ay nagtapos na noong October 20 At ito ay pagtalima sa direktiba ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para tulungan ang mga maliliit na negosyante na direktang naapektuhan ng Executive Order No. 39 noong August 31 na nagtakda ng price ceiling sa well-milled at regular milled rice. Bawat isang validated, certified, authorized beneficiary ay nakatanggap ng 15,000 pesos na cash para makabawi sila sa nabanggit na EO 39 na ngayon ay itinaas na at ang presyo ng bigas ay unti-unti nang nag-stabilize. Dinagdag ni DSWD's Assistant Secretary at Spokesperson Romel Lopez. Bukas na sa publiko ang kauna-unahang art exhibit ng kinilalang National Artist for Music na si Maestro Ryan Cayabyab sa isang mall sa Makati City nito lamang Sabado. Tampok ang higit 50 paintings sa kanyang solo art exhibition na pinamagatang Tunay na Ligaya, kung saan nakapaloob dito ang kanyang pitong koleksyon. Ang Red, Estilo, Riprap, Hardin, Dreams, Exploration at ang headline nitong IFI Series na hango sa kauna-unahang iconic record ni Cayabyab na One noong 1981. Pagbabahagi ng tanyag ng Filipino musician at composer, walang edad ang pagsunod sa hilig at paggawa ng mga bagay na kayang gawin ng tao kung saan siya humuhugot ng inspirasyon sa paglunsad ng naturang art exhibit. Makikita ang obra ni Cayabyab sa Power Plant Mall sa Rockwell sa Makati simula October 21 hanggang November 5. Gaganapin naman ang ikalawang yugto ng art exhibit simula November 10 hanggang 26 sa Estancia Mall sa Pasig City. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.